Hi everyone! It's me again. I'm back, Jowellskie Vlogs. Ayan, gala tayo. Panoorin nyo itong mga ano, lakad ko ngayon sa araw na ito. Oh. Ayun. Andito nga tayo ngayon dito sa Little Divisoria. Dito lang sa may Mongkok Prince Edward. Ayan, nakabukas na ang mga shopping, bilihan, mga shop pala. Hindi shopping, mga shop. Yan, nandito tayo ngayon. Dito lang puntahan ng mga nagha-holiday. Ito mga nakakasalubong ko mga Indonesian mga yan. At dito talaga, ito mura na, mura naman ang mabibili dito. Mura pero mahal na din. Mura na mahal. <laughs> Kaya, ayan ito. Kung gusto niyo mamasyal dito, punta lang kayo dito sa may Little Divisoria dito sa may Mongkok. Ayan yung mga antik-antik. So, hindi naman ano tunay mga yan. Pang ano lang mga yan. Kaya, ganito lang dito. Yan, yung mga lumang building, mga lumang, lumang, lumang bahay. Matagal na ako dito. Matagal na rin ang mga yan. Mas matagal pang mga yan. Kaya luma na. Para ba dyan sa, ano, sa Santa Cruz? Oo, dyan sa Metro Manila. Ayan, ganyan dito. Kaya dito lang, oh, nandito. Maraming bilihan. Sandali lang kasi makakalapit lang ang ano, hindi yung ang layo-layo. Pero pag nasa probinsya ka naman talaga, parang probinsya, ano, malayo talaga kasi magbabas ka pa. Pero nandito kasi ako sa city, kaya malapit lahat. As in, malapit. Kung gusto mo mamalengke, lalakarin mo lang. Kung gusto kang punta ng groceries, walking, pwedeng lakarin mo lang. Eh, kaya lang ano, yung... Pero sa amin, may bundok kasi sa amin eh. Hindi naman yung bundok na bundok, pero bundok akyat ka rin. Kaya, oh, tingnan niyo, mga alahas. Oh. Kala mo mga tunay yan, oh. Pwede na rin gamitin pang araw-araw sa Pilipinas kung hindi. Ah, made in Korea daw, oh. Mga made in Korea daw. <laughs> Nagfe-feed ba yan? Pilipina ka?
No.
Ay, no, Indonesia? Oh. Have you tried this one before? Or just now? Wala, hindi ako nakaintindi.
Kaya po, pwede na rin pang ano, <laughs> pang syak, syak, syak. O, tingnan nyo, made in Korea, $29 for one. $50 for two. O, see? Saan ka pa? Pwede ka na rin mapeke dito pag ano. Pero maganda rin. Ah, adjustable, oh. Adjustable. Pwede rin gamitin pang fake, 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 oh. Dami, oh. Pero makapal din, promise. Ayan, parang mga tunay, oh. Ayan, ayaw ko kasi pumunta ng Central. Kaya, ano, nandito na ako nag-ikot-ikot, mga mura. O, mas mahal pa tong ano, mas mahal pa tong mga silver kaysa doon sa gold. 29 dito, 49 dito sa isa. Silver to, ah. O, tingnan mo. Parang tunay, ano. Ayun, oh. Makapeke, ano. Ay, naku po, alahas na itong napuntahan ko. Ito, oh, mga tunay, parang mga tunay ito. Pwedeng ano to, panggala-gala mo lang. Ayan, oh. Magkano kaya to? Pero alam niyo, mabigat din. O bracelet. Pwede rin yan, eh. Mapepeke ka talaga dito. Akala mo tunay. Oh. Parang suot-suot lang ba? Para kahit hindi tunay, ang alam na tunay na, di ba? Ito, oh. Akala mo, siga-siga yan, oh. Parang tunay na bibili. Ano ba yung ano? Grabe, ah. Marami pa doon.
Oh.
148喎。
104.
卡窿陀蘭格結銀的錢黐同 mix。阿里阿里啊！哎，這得兩號。
Kalung gelang cincin anting.
唔會啦嘅，梗係啦，你買嚟試下先啦。人哋印尼嗰啲有幾多嚟買啊？
Apik mer.
阿比，阿比啊，好靚㗎咋。
Is change the color? No. No change the color?
Korea, all Korea, sour no.
Oh.
Tenane. Apa?
Tenane.
Look like real.
Korea. 阿 B 啊，朋友，你可以 mix 咯，眼釘、錢錢、卡窿、間結啊都可以。印尼好多朋友嚟買嘅，朋友，即係俾呢個靚裝。
Apa kupiran mer? Ini karo aku ya. Aku siji. Oh, papat nanti loro-loro lo.
Ito, oh, green. Bracelet yata to eh. Parang tunay.
Bilangnya
Pero alam niyo mabigat, promise.
Target memang pada.
Ini ya, Pak. Kasih ya, Pak.
一樣 mix 啊。
Oh, mix.
係啊，都話你可以 mix 一個卡窿，一個破啦，或者一個錢錢啊都得嘅。
Nanti aku loro sampai loro.
阿里阿里啊，mix 啊。
Tingnan mo pati lacquer na hindi daw nag-fit ito.
Tapi iki beda lah, regane wis ketok ya.
Iya, ketok Mbak beda.
Covid.
<laughs> Di ko naman naintindihan yung mga sinasabi nila.
Happy.
Said, not change color. You speak English?
Yes, can speak yes.
Yeah. Yeah, it's okay. You can speak Sisi, okay na.
Can speak. Kita.
Heavy.
Heavy.
Huh? This one.
Heavy. Heavy.
Heavy.
Oh yeah, heavy.
Yeah, look like real. And then I asked to the, yeah, look like real.
Yeah, look like real.
And then not,
But if use long time, no, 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 still, still yellow.
no change the color.
Yeah.
Yeah, he says.
Color still
104 tapi bisa dicampur.
103.
101?
3.
103?
Yes.
Really? Really?
Hey, you ask apa percent? Usually 103.
Ay, one. How much is one? Pangyaw.
Cuman
Yat Pak Sam ko hame.
金色就有，係 啊係啊嚇。
Yat Pak Sam. Haya.
Yep.
Yes, yat Pak.
<laughs>
你買到三個咧，姐姐就有得送一個人丁，或者你 mix 時間都 OK 嘅。
Ah, wah. Max two, okay. This one, this one all already.
Oh.
係有金色就有咯，金色啊，隔離嗰個金色啊。
Oh. The bracelet is nice. Not change color. And real.
We before already buy.
You buy already?
Yes.
And not change the...
Also long time one, no. Still, still good.
It's still good?
Yes. Long time lah, me.
<laughs>
姐姐，
This.
哦好，四個係嘛？係啦，四個100蚊，揀啦，四個100蚊，
Ano, ang kakapal naman ito, oh.
好靚啊！
<laughs> Yung mga singsing.
佢
How much like this also?
120。
One.
120。
Oh.
Harganya.
有個兜俾你，攞個兜嚟裝咯。
Parang tunay. <laughs> You cannot choose. Too much. Nice all.
Cece kita buka nang jaluk buka nang nyong ora teng buka nang.
慢慢揀，係啦。
Ye.
好啦，錢錢卡咯。
Cece.
係，怎麼打開來，姐幫你。
Semua takai ya. Oh.
啊，他會打開了。
<laughs>
Saya tapi sini kan ya Mel.
Pas yo apik, nek gede elek to.
Iya. Aja lah tuku loro lah Mel. Ya, jolo loro.
Ora apa-apa dinggo.
Kayak <laughs> wong stres Mel. Buka kan
Iki lho dipencet. Pencet dhuwur.
Buka nang.
Dhuwur ndi anu.
Iya.
呢個係嘛？
143. Wala man hikaw.
Ayan. Nag-stick na ako dito sa may ano, <laughs> mga peking alahas. May alahas. Mura lang doon, hindi kahit matabi yung mga Indonesia yung tindera. Ayan, dyan na ako. Doon naman magpapaalam. At ito ang kaganapan sa aking paglalakad dito sa may Little Divisoria, dito sa may Mongkok. Okay, sige. Ingat tayo palagi. God bless. Ay, huwag niyo naman kalimutan i-subscribe ang aking channel. Tapos, comment, like, share. Para yung panoorin nyo naman ito. Walang kabuluhanan ng aking binablog. So, ingat tayo palagi. God bless. Bye!